Hello guys! Welcome to my vlog. Mao diay ni mga ingredients sa akong munggo. O, sundan na lang ninyo kung unsa lutoon. Unang gisahon ang lamas, sunod ang karne. Humokon kadyot, nya butang ang munggo. Human pagbutang sa munggo, butang ang tubig. Unya, pahumokon ang karne ug ang gamay munggo, pabukalan kadyot, nya sunod ang mga gulay.
Tulungan natin.
Timplahan na ninyo unsa inyong timpla, human sa gulay. Ay kalimti ang chicharon. Mm, kana lami na siya. Pampalapot sa sabaw. Dagdag din sa flavor.
Sarap.
Human sa chicharon, malunggay para healthy ang buhay.
Ano na ang malunggay.
Okay guys, salamat sa panonood. Bye!